Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano kung nasaan kayong araw na to. Tako malamig. Pero kailangan ko ipasyal yung mga aso natin kasi nabuburyong sa loob ng bahay natin, ano. So naipasyal na natin si Sayon. Ito na si Sayon huli. Kasi ilang araw natin sila hindi naipasyal, gawa nga na may pasok tayo. May pasok din tayo ngayon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pero naawa ko sa mga aso natin. Talaga nasisiraan ang ulo sa <laughs> sa loob ng bahay, no. Tama na yung isang sira ang ulo sa loob ng bahay namin. <laughs> Yun na sa harapan nyo. Huwag na madagdagan ng mga alaga nating aso. Yan, ma-release lang natin yung stress nila. Ah, ngayong, ngayong linggo mga kainags, ano, matindi double digits ang ating temperature at malamig talaga. Yan, kailangan natin tanggalin to. Kasi pagka kumapal na to, mahirapan na tayong tanggalin. Talagang madulas na. Yan, kumakapal na yan, no? Kailangan natin tanggalin yan mga kainags, ano? Kasi madulas talaga to, sobrang dulas. Ayan, no? Pagka natapakan natin yan, kahit yung gulong ng sasakyan natin, pag natapakan yan, medyo dumudulas. Kaya kailangan natin tanggalin habang ma, ano pa, hindi pa ganun kakapal. Dito ko nilalagay yung mga yelo mga kainags, ano? Kasi ito, nadadaanan ng mga sasakyan yan eh. Lumulubog yan pagka na, natunaw ang snow. Hello! Ayan, pag natunaw ang snow, lumulubog yan. Kaya dito natin nilalagyan para ano, pantay. Yan, umuusok na naman yung ano natin, ano? Furnace heater natin, yung chimney natin, umuusok na, umaandar na yung ano natin. <laughs> Dagdag ano, bayad na naman sa electricity natin yan. <laughs> Ah, yan, medyo ano, pagka winter, malaki talaga binabayaran natin sa ano, sa kuryente gawa ng furnace heater natin para maging warm yung loob ng bahay natin. Ha, pero pag summer, maliit lang babayaran natin kasi nakasarado yung ating furnace heater. Meron na namang Amazon. Ay! Uy, sa akin. Ito na yung binili natin ano, no, kasi nagustuhan ko yung yung winter pants na binili natin noong nakaraan. Effective at komportable ako mga kainags. Mga kainags, ito na. Pasok ko muna. Hindi, teka muna. Lagay muna natin dyan. Dyan lang muna. Nako. Nag-snow pala kagabi, ano? Naku, buti konti lang, oh. Ihipan natin to. Ah, dito, dito na ako nagpark ng sasakyan natin mga kainags dahil wala naman masyado nagpa-park dito sa harapan. Ah, ayan, wala rin sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Tapos so nga pala mga kainags, ano, ah, sa darating na eleksyon sa October twenty twenty-five next year, kakandidato uli yung ating uh, Prime Minister dito, si Justin Trudeau.
<sighs> Yan. Pero malamig mga kainags. <laughs> Si Justin Trudeau. Pero okay lang. At kalaban niya yata si ano si Olivier. Yun ang balak kong iboto. So si Justin Trudeau, actually hindi ko binoto yan si Justin, Justin Trudeau nung huling halalan, no. So dito sa Alberta mga kainags, hindi nanalo rito si ano si Justin Trudeau dito sa probinsya ng Alberta. Yan. Eh syempre doon sa sampung uh, almost ten years na, no, or nine years na pagiging Prime Minister ni Trudeau, ni Justin Trudeau dito sa Canada. Nalaman ko na rin kung ano yung mga nangyari at yung mga hindi pag, mga magagandang nangyari. So yun na nga, especially yung carbon tax mga kainags, ano, yung carbon tax, nako, sobrang pasakit yun sa mga Canadian citizens, sa permanent residents or sa lahat, di ba? Yung carbon tax, nako talaga namang matindi yun. Dati kasi walang carbon tax, walang carbon tax dito sa Canada. So nung umupo nga as a prime minister si Justin Trudeau, nako eh masyadong mabigat ang carbon tax na pinataw niya. Tapos meron din ako narinig na yung carbon tax ay dadagdagan niya once na nanalo siya sa eleksyon ng Prime Minister. O di ba? Kaya ako ayoko na iboto si Justin Trudeau. Uh, sasabihin ko rin kay ano kay Mahal na Reyna mga kainag, sabihin ko rin kay Mahal na Reyna na wag mo na iboto si ano si Justin Trudeau, pati doon sa mga anak ko, kasi yung mga anak na yung mga anak ko, yung mga presisita ko, Canadian citizen na rin yan mga kainags. Kaya gusto namin maiba naman kasi yung kalaban ni Justin Trudeau mga kainags, si Oliver, Oliver ba yon? Uh, ang gagawin niya kasi pagka siya ang nanalo na maging Prime Minister dito sa Canada, ay tatanggalin niya yung ano, yung carbon tax. O di ba? Syempre pag nawala yung carbon tax, malaking alwan, malaking uh, gaang sa bulsa namin yung mawawala yung carbon tax na binabayad namin ngayon. So grabe. Yan. So yun yun. Tsaka syempre nalaman na rin natin yung mga nangyari sa immigration dito sa Canada, sa panahon ni Trudeau. Yan. So sa akin lang naman yung mga kainis, hindi ko sinasabi na huwag niyo iboto si ano ah. <laughs> Hindi ko sinasabi. So sina- ako lang, sinasabi ko lang sa inyo na hindi ko siya iboboto sa pangalawang pagkakataon. Kasi sa akin yun. At base sa aking mga nakita at mga na-experience under ng kanyang administrasyon. So yun yun. Tapos sa uh, yun yun, kapag natanggal nga yung ano, yung carbon tax, sobrang saya na namin nun mga kainags, ano. At saka yun na nga, sabi ko nga sa inyo, yung mga immigration ngayon, mga nangyayari about immigration dito sa Canada under sa administ- administ- administrasyon ni, ni Justin, eh nagkakagulo. Ang daming nagkakagulo, pati yung uh, United States of America parang nagagalit na sa Canada kasi yung mga mga foreign worker, mga temporary uh, status na nandito sa Canada ay lumilipat ng Amerika illegally, nagko-cross, pumasok ng U S A. Kaya nagagalit si ano si yung mga presidente, <clears throat> yung presidente ngayon si si Biden at saka yung magiging presidente ng U S si Trump mga kainags, ano.
Parang sabi nila sa Canada kay Justin Trudeau, higpitan ninyo ang pagbibigay o yung screening ng ano ng ng pagbibigay ng mga visa. Kasi namomroblema rin yung U S A kasi lumilipat sa kanila yung mga hindi makakuha ng permanent residence status dito sa Canada. Nagko-cross ng border ng U S A at napupunta yung problema sa U S A. Kaya yun, nagaga-, parang nagagalit ang U S A sa Canada. Masyado raw tayong, masyado raw maluwag ang Canada sa pagbibigay ng visa nga under uh, Trudeau's administration. Yun, so kaya ako, uh, hindi ko boboto si ano si Justin Justin Trudeau mga kainags, ano, bilang isang Canadian citizen dito sa Canada. Para maiba naman, tsaka maiba naman, maiba naman. Ang ano ko talaga is yung carbon tax. Yun ang tar- target ko talaga na mawala. Ha, pasok na nga tayo. Tapos uh, may mga nag-comment din mga kainags, ano, na parang si Justin Trudeau daw ay magre-resign as a prime minister. Siguro baka hindi na kinaya yung mga pressure or yung mga comment sa kanya na hindi maganda. Yan, baka siguro. Lamig. Ito sabi ni ano no, ni Ion Bass. Bossing, balita ko si Trudeau ay baka mag-resign. Napaka-leftist kasi niya. Out of control na yung Canada. Ok ba naman kayo diyan? Yun, oh. So actually, uh, okay naman kami rito pero hindi kami okay sa carbon tax mga kainags, ano? Lalo na kapag ka natuloy yung balita na tataasan niya raw yung carbon tax. Balita pa lang naman yun. Hindi pa naman natin pwedeng masabing totoo nga hanggat hindi pa pinapatupad. Yun yun. So okay naman tayo rito. Kaya lang syempre, nag-aalala rin tayo sa mga kababayan natin at sa ibang lahi na temporary na nandito sa Canada. Dahil sabi ko nga, eh, nararamdaman ko, nakaka-relate ako sa kanilang mga nararamdamang depresyon, stress, pagod, problema, yung pag-aalala na kapag nandito ka na sa Canada, di ba? Naranasan mo na yung sarap ng buhay, di ba? <laughs> Yung mga hindi natin naranasan sa Pilipinas, especially yung mga kagaya ko lang na sa uh, below middle, di ba? Na nakarating na ng Canada, natikman natin na yung mga hindi natin natikman sa, sa Pilipinas, natikman natin dito sa Canada. Tapos, di ba, yung status mo nanganganib na bumalik sa Pilipinas, di ba? Kaya ganun talaga. Tapos sa uh, merong pang isang nag-comment no na ang Canada daw ay hindi para sa lahat. So totoo po 'yun. Totoo po 'yun. Yung bang talagang kahit na anong gawin mo, lahat ginawa mo na, kahit na minsan eligible ka na, di ba? Tapos eh lagi kang nadi-deny, nare-refuse or hindi ka makakuha ng pagkakataon na makapag-apply ng permanent residency. May mga ganun, may mga ganung scenario yun. So talagang Hindi talaga para sa kanila. May mga ganun. Meron namang iba nung pumunta rito sa Canada, hindi talaga nila nagustuhan ng Canada. Hindi talaga nila nagustuhan yung Canada, especially yung kultura, ano, yung weather. Kasi kung nasanay tayo sa buhay natin sa Pilipinas, masaya, paglabas mo ng bahay, maraming tao, masaya talaga, masaya, as in masaya, especially pag Pasko. Nag-enjoy ako sa maraming tao. Kasi pagdating natin sa Canada, wala nang ganito. Yan. Tapos napunta sila dito sa Canada, magugulat na lang sila bakit ang tahimik, bakit malungkot dito sa Canada, na hindi naman ito yung nakikita natin dati sa mga, nung nasa Pilipinas tayo. Ang pagkakaalam natin sa Canada, masaya, masarap. Totoo po, masarap ang buhay rito. Mabibili natin lahat ng gusto natin dito. Mararanasan natin ang buhay na masarap dito sa Canada na hindi natin naranasan sa Pilipinas. Pero, merong pero. Yun yun. Siguro hindi ko ma-explain sa inyo, baka hindi nyo maintindihan. Pero pag nandito na kayo sa Canada, doon nyo pa lang po malalaman kung ano yung pinagbububunga ako. Tsaka malalaman natin sa ibang mga vlogger yan dito na malungkot nga pala sa Canada. Yung mga bagong dating, yan, doon natin malalaman. Pero sabi ko nga sa inyo, merong advantage at disadvantage. Pero sa una lang naman siguro yun, sa una lang naman. Pero pag nakapag-adjust ka na dito sa Canada, okay na. Pasukin mo na yung mga aso. Iyan. Ito na yun mga kainags, yung pantalon natin. No? Gustuhan na gustuhan ko siya eh. Oh, kulay green naman. Tapos nga pala, may mga nag-comment din about dito sa tuk ko mga kainags, ano. Uh, palitan ko na roto kasi nga parang gula-gulanit na, sira-sira na. Actually ito, hindi ko pwedeng palitan to mga kainags, ano. Padala kasi sa atin to ng isang subscribers natin mula sa Saskatchewan, Saskatoon. Yan, yan, oh. Kung natatandaan niya, ano. Galing to kay, ano, kay Kobe Joe. Yan, shoutout kay Kobe Joe. Pinadala niya sa atin to last year, twenty twenty-three. Uh, tuk. O, di ba? Kasi sa akin, mga kainags, ano, masyado kong uh, tinitreasure yan, yung mga binibigay sa atin ng ating mga subscribers, mga padala. Kaya hindi ko siya mapalitan kasi gusto, at saka komportable akong suotin mga kainags, ano. Ito tapos kung napapansin nyo, may tapyas, di ba? Si Sayon, nginatngat ni Sayon yan nung bata pa si Sayon. <laughs> Yan, kaya ganyan na nangyari. Kaya lagi siyang sinusuot. Yan, maraming salamat kay Kobe Joe. So yun mga kainags, so, tapos ito nga pala, meron pa nag-comment, no? Asan ba yung isang nag-comment? Basahin natin. Ito, to, to, sabi ni, ano, ni Pang Dada. Buti na lang sa Calgary ako napadpad, di dyan sa Edmonton. Puro na lang snow dyan. Yan. <laughs> So alam nyo mga kainags, ano, uh, kung tatanungin nyo ako, base doon sa aking pagkakaalam sa tinagal ko na rin dito sa Canada, sa Edmonton. Edmonton versus Calgary when it comes to snow. Diyan po sa Calgary, madalas ang hail, yung malalaking hail na parang bato. So kung napapansin, kung napapansin nyo, merong lugar diyan sa Calgary, parte ng Calgary, na yung mga bahay, yung gilid ng bahay, pati bubong, o yung gilid ng bahay, butas-butas po yan, butas-butas.
Kasi nga gawa nga nung mga hail na bumabagsak mula sa langit. Yan, dito sa Edmonton, uh, wala pong balita ko ah, actually sa akin, sa experience ko, merong mga bumabagsak na hail dito, pero maliliit lang, parang mga buhangin lang kaliit. May mga nakita akong siguro hindi naman ganong kalakihan, pero hindi ganong kagrabe kumpara sa parte ng Calgary. Yan. So yun, pag, pag nagawi kayo ng Calgary, may merong lugar dyan eh, na yung mga bahay, mga gilid ng bahay, butas-butas. Yan. Kung hindi nyo pa, kung hindi nyo alam yung butas-butas na pinagsasabi ko, yan, nakita nyo yan, yung mukha ko, yung pisngi ko, yan, ganyan. Ganyan yung gilid ng bahay nila, butas-butas din yun. <laughs> Ay, hira. Hindi, mga mga kainis, totoo, seryoso. Parang ganyan din yung gilid ng mga bahay doon, mga parte ng may, may lugar sa Calgary na butas-butas yung mga bahay nila. Napapansin nyo. Kasi nung pumunta kami nung, nung Calgary, kasama ko yung mas Spot Pinoy, may mga nakita kami, isang community ng bahay, butas-butas yung gilid ng bahay. So yun yun. At saka ang snow sa Calgary, alam ko mas madalas ang snow sa Calgary kumpara dito sa Edmonton. Ano? Yun ang alam ko kasi naano ko sa mga kwento ng mga katropa natin sa Calgary. Or sabihin natin, pareho lang ang snow. Pero yung pagkakaiba, kung di ako nagkakamali, correct me if I'm correct, madalas mag-hail, bumagsak ng hail sa Calgary, mga kainis, kumpara dito sa Edmonton. Yan. Wala pa kasi ako nababalitaan dito sa Edmonton na talagang may mga madalas bumagsak na hail na malalaking hail dito sa parte ng Edmonton. Pero sa Calgary, madalas ako nakakarinig na madalas bumagsak ang malalaking hail. Sinisira niya yung mga windshield, pati mga body ng sasakyan, pati bahay, mga salamin, maraming nasisira. So yun yung pagkakaalam ko. Siguro si Pang Dada, baka kakarating pa lang ni Pang Dada siguro sa Calgary, ano? Or baka nagbakasyon lang dati si Pang Dada sa Calgary, sandali lang. Kaya siguro hindi niya pa masyadong alam. Hindi niya pa siguro masyadong alam yun. Pero maraming maraming salamat sa comment, ano? Kasi nasagot natin, kaya marami ring mga pwedeng mag-comment, mga kainags, ano? Pwede kayong mag-comment sa sinasabi ko para marami pa ring matutunan or magkaroon ng ideas yung mga hindi pa uh, nakakapunta ng Canada or yung, syempre, yung mga nanonood sa atin. Kaya maraming salamat sa comment. Yan, di ba? So, yun. At uh, hanggang dito na lang muna yung vlog ko, mga kainags. Maraming maraming salamat. At don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, your comment. Thank you very much po at hanggang sa muli.